Okay guys, kaibigan, kasuki, nandito ko ngayon sa Quiapo. Kain muna ako. Ito, dala kong aking buddy. Punta ako dun sa pinupuntahan ko, kinakainan ko. Tuwing pupunta ako rito. Hindi ko na binidyo yung pagtakbo ko kasi medyo malikot sa camera. Dito ako ngayon sa kinakainan ko. Kakain muna bago mamili. Ayan mga kasuki, kaibigan. Dito ako ngayon. Kain muna tayo bago mag-ikot mamili.
Papasok ka na ba?
Ayan, dito sa aking suking kinakainan mga kaibigan. Suki, dito nga, isang order sa kakanin. Ayan. Dito po tayo nag-stop over bago mamili. Sa aking suki na kinakainan.
Talagang pupunta. Text mo ah.
Shout out kay la madam.
Ilagay mo na dito. Oh, sa ilalim.
Isang kanin madam, saka isang pansit. So ayan po. Ito ako sa Quiapo. Dito, Trinidad Street. Ayan, shout out. Una Trinidad Street mo to. Ito sa Miraon.
Pupunta talaga. Kain ka, kuya?
Out.
Kakain nga.
Ito mga kasuki, kain tayo. Bago tayo mamili.
Ah.
Isang kanin, isang pansit. Wala tayong maparkingan ng ating e-bike. Puno. So, nandun siya sa medyo malayo konti. Matatanaw naman. Madami sabaw, kapahingi din ako sabaw.
Sa'yo kalahati?
Pansit at ate, may sabaw ka.
It's time we should talk about it. There's no secrets kept in here.
Tayo, kain, kain. Pagkatapos natin kumain, diretso tayo sa bibilhan natin ng order.
Forgive me for asking. Now wipe away your tears.
Sabaw, sabaw. Kain tayo, kain, kain. Pansit, kanin at sabaw. So ayan mga kasuki, mga kaibigan, na tapos na tayo kumain. Andito na ako sa bilihan. Nakapamili na rin ako dito sa France. Ayan. Dito ko namimili. Ito na namili ko. Then, pupuntahan pa tayo. Ayan. Ito sa Republic. Ayan mga kasuki.
Kung mamimili kayo, yan dito. Sa loob po ng Republic sa Avenida. Dito ako pumupunta para mamili. Po, marami din mga stalls dito na ibang mga bilihan, mga kaibigan. Kung wala doon, pwede ka pumunta dito sa ibang bilihan. Ayan. Meron pa rin doon. Marami dito. Pasilyo na ito, Republic Building. Ayan, mga kasuki. So, tapos na, nakapamili na ako ng mga kailangan ko. At saka, yung sadya kong pyesa, makina, mga battery. Ayan. Marami mga kailangan dito. Relo din. So, papunta na tayo dun sa service natin. Service ko. Ayan, mga kasuki, mga kaibigan. Ayan. Palabas na tayo, Avenida na.